Ang Jersey Devil ay isang maalamat na nilalang na matatagpuan sa New Jersey sa Amerika. Ang nilalang na ito ay sinasabing may katawan na katulad sa kangaroo pero ang ulo nito ay malakambing or kabayo na may sungay at may pakpak ito na parang katulad sa paniki at may mahabang buntot. Ayon sa kwento, si Jane Leeds ay may 12 anak at sa hindi inaasahan ay nabuntis siya sa ika-13 pagkakataon. Dahil sa galit, ang kanyang pang-ika-13 anak ay isinumpa niya na ito ay magiging anak ng demonyo. Noong araw ng kapanganakan, isang maulan na gabi, noong 1735 nanganak si Jane Leeds at naging normal naman ang sanggol. Pero hindi nagtagal ay unti-unting nagbago ang anyo nito. Nagkaroon ng pakpak, sungay at buntot. Ang Jersey Devil ay isang maalamat na nilalang na hanggang ngayon ay hindi pa rin napapatunayan ng siyensya. Pero ayon sa pag-aaral, ang Jersey Devil ay isa lamang kwentong bayan at maaaring isang wild animal lang na napapagkamalan na halimaw at ginawa ng kwento. Dahil sa kasikatan ng kwento ng Jersey Devil sa New Jersey sa Amerika, may mga sports team sa New Jersey ang gumagamit ng team name na Jersey Devil upang i-represent ang state ng New Jersey.